Isa ang Cordillera sa mga binabantayang rehiyon sa bansa na may pagtaas ng mga kaso ng sakit na dengue. Pero mula sa higit 9,800 na kaso mula noong Enero hanggang Agosto ngayong taon, umakyat na ito sa 22,567 ngayong buwan ng Setyembre ayon sa Department of Health Cordillera. Mula sa nasabing bilang, 27% ng mga kaso ay may edad 11 hanggang 20, habang 19% ng mga ito ay nasa edad 21 hanggang 30. 11,313 dito ay mga babae, habang 11,254 sa mga ito ay mga kalalakihan. Mas mataas ito ng halos 294% kumpara sa mga kasong naitala noong nakaraang taon. Mula sa mga kasong ito, 32 na ang naitalang namatay. 15 sa mga ito ay mula sa lungsod ng Baguio. Pero mula sa mga datos na ito, ayon sa Department of Health Cordillera sa kanilang monitoring, nakita nila ng pagbaba ang mga kaso noong week 34 hanggang week 37.
We had a peak mga sa week 32 at 33, which is around mga bandang August po yun, nag-peak tayo. And however, from then on, bumaba na po siya and actually we are now below the alert threshold.
Pero sa mga pag-uulang nararanasan ngayon sa lungsod, nakatutok muli ang ahensya sa posibleng pagtaas muli ng mga kaso.
Alam naman na po natin na ang dengue ay preventable na disease na nakuha sa lamok. So, number one po natin kailangan gawin is putulin yung transmission from the lamok to the tao. And that is yung parang kailangan po natin mag-search and destroy. So we need to go out and look at the mga breeding places ng mga mosquito sa ating mga environment, lalo na yung sa around ng bahay natin.
Kaya ang ilang residente hindi pa rin pakampante kahit bumaba na ang mga kaso, gaya ng 65 anyos na si Nanay Stevie.
Pagkahapon na, mga bata nasa loob na ng bahay. O kaya kung minsan gumagawa ng lemongrass and ano na yon, oregano. Tapos i-spray. So, ayun po, sa awa ng Diyos at saka pagdarasal ang number one. Tuwing paggising sa umaga is maligamgam na tubig. Tapos, saka pagkain, puro kami gulay.
Para naman sa 60 anyos na si Nanay Alberta, mas magandang umiwas na lang kaysa maabala pa sa gamutan.
Linis sa suli. <laughs> Ano, madayo te ka, lamok ako na da.
Mula sa 1,080 na barangay sa Cordillera, 428 ang apektado ng sakit o 40% ng mga barangay sa buong rehiyon.
As of now naman po is bumababa ang cases natin, although ang top pa rin po natin ang top kasi na naitala sa atin would be Benguet and Baguio City. But as of now, as I said earlier, bumaba naman na po tayo. So mukhang wala na po tayo. Hopefully, hindi na po tayo umabot dyan sa declaration ng calamity.
Dagdag pa ng Department of Health Cordillera, mas mainam pa rin daw na ugaliin ang pagtataob sa mga nakatiwangwang na mga tubig at panatilihin ang kalinisan para makaiwas sa sakit na dengue. Vanessa Bugtong para sa Luzon Headlines.